Magandang umaga mga kaibigan. So matagal-tagal na naman tayong di nakagawa ng uh, kwento, no? Gawa nung isang linggong sumakit ang aking lalamunan. Dahil doon, babawi ako sa inyo. So napakaganda ang kwentong aking babasahin. Sa sobrang ganda nito, parang gusto ko na tuloy kunin yung mga pwedeng makuha kong mana, no, <laughs> sa aking mga angkan. So tanong ko lang sa inyo guys, kung kayo pamamanahan, tatanggapin nyo ba? Or tatanggihan nyo? Yung manang ibibigay sa inyo is uh, mana pa nung uh, kanunod-kanunuan nyo. Kumbaga, uh, sa inyong pamilya is uh, pinagpasapasahan na yung manang iyon. Comment nyo nga sa baba kung tatanggapin nyo ang manang iyon. Speaking of mana, ang ating sender ngayon ay si Mark. Hindi niya tunay na pangalan, pero ang kanyang kwento ay pamamagatan nating Pamana ng Anting-Anting. Nagsimula ang kwento noong sampung taong gulang pa lamang si Mark. Tahimik at payapa ang buhay namin sa maliit na baryo sa Isabela. Lumaki ako sa pangangalaga ng aking ama na si Mang Ruben, isang matipunong magsasaka, at ang aking lolo na si Tatang Pedro, na kilala sa aming lugar bilang isang matandang may maraming alam sa mga sinaunang paniniwala at anting-anting. Bata pa ako, madalas akong kwentuhan ni Tatang Pedro tungkol sa mga nilalang sa dilim, lalo ng mga aswang. Sabi niya, hindi lang daw ito katang-isip, kundi bahagi na ng kasaysayan ng aming lahi. Ayon sa kanya, may dugo daw kami nagmula sa mga sinaunang mandirigma na may kakayahang lumaban sa mga nilalang na ito. Sa loob ng maraming henerasyon, ipinasa ang isang anting-anting na nagsisilbing proteksyon ng aming pamilya. Noong bago siya pumanaw, tinawag niya ang aking ama at inabot ang isang luma at kupas na kwintas na may bilog na bato sa gitna. Anak, ingatan mo to. Malakas ang bisa nito laban sa masasamang nilalang. Mahina niyang sabi habang hawak ng nanginginig niyang kamay ang kwintas. Kapag dumating ang oras, ipasa mo to sa anak mo.
Hindi ko lubos maunawaan noon ang kahulugan ng bilin ng aking lolo. Para sa akin, isa lamang iyong lumang kwintas na wala namang espesyal. Pero isang gabi, natutunan kong hindi pala ito basta kwento lang. Gabi ng Sabado, mag-alas diyes na ng gabi, nagising ako sa malakas na kahol ng aming aso. Agad akong bumangon at sumilip sa bintana. Sa labas, nakita kong lumabas si Itay, dala ang kanyang itak, habang nakikiramdam sa paligid. Sa madilim na bahagi ng aming bakuran, may isang babae na nakatayo sa ilalim ng puno ng mangga. Mahaba ang kanyang buhok at halos natatakpan ang kanyang muka. Nakayuko siya, parang may hinahanap sa lupa. Tao po, patulong, mahina niyang sabi, halos pabulong. Napatingin ako kay Itay. Kita ko sa mukha niya ang pag-aalinlangan. Pero lumapit pa rin siya ng dahan-dahan. Anong ginagawa mo rito, Ining? Tanong niya. Gabi na. Hindi sumagot ang babae. Sa halip, dahan-dahan niyang inangat ang kanyang muka. Sa liwanag ng buwan, doon ko nakita ang kakaibang anyo niya. Maputlang maputla ang kanyang balat, halos parang walang dugo sa katawan. Ang kanyang mga mata ay sobrang itim na parang wala ng puti at ang kanyang labi ay tuyong-tuyo. Biglang lumakas ang hangin. Napansin kong kahit gumagalaw ang mga dahon sa paligid, ang mahaba niyang buhok ay di man lang natitinag. Aswang, bulong ni Itay. Mabilis siyang umatras at hinawakan ang kwintas na iniwan ni Tatang Pedro. Halos hindi ako makagalaw sa sobrang takot. Pero naramdaman kong hinawakan ako ni Itay sa kamay at marahang itinulak papasok sa bahay. Mark, pumasok ka sa loob. Huwag kang lalabas anuman ang mangyari, mahigpit niyang utos. Maya-maya, napansin kong unti-unti siyang nagbabago. Ang kanyang mga kuko ay humaba at tumulis. Ang kanyang mga mata ay kumikislap sa dilim at ang kanyang bibig ay bumuka na mas malaki pa kaysa sa isang normal na tao. Kitang-kita ko ang matutulis niyang ngipin na parang mga patalim.
Bigla siyang sumugod kay Itay, ngunit sa isang iglap, hinablot ni Itay ang kanyang kwintas at itinapat sa kanya. Agad itong nanginig at isang malakas na liwanag ang bumalot sa paligid. Parang nasusunog ang balat ng aswang habang nagpupumiglas siya sa sakit. Sigaw siya ng sigaw, napuno ng galit at paghihinagpis. Sinamantala ito ni Itay at hinugot niya ang kanyang itak. Sa isang mabilis na galaw, pinalaspas niya ang dibdib ng aswang. Sumirit ang maitim at malapot na dugo habang bumabagsak ito sa lupa. Nanlilisik ang mga mata nito habang unti-unti itong nawalan ng lakas. Napansin kong parang natutunaw ang katawan ng aswang hanggang sa wala na itong iniwang bakas. Kasabay nito, nawala ang kakaibang lamig ng hangin at muling bumalik ang katahimikan ng gabi. Hingal na hingal si Itay, pero nakita ko ang bahagyang pagngiti niya habang mahigpit na hawak ang kwintas ni Tatang Pedro. "Salamat, Ama," bulong niya. Kinabukasan, ibinalita sa baryo ang pagkawala ng isang babae mula sa kabilang nayon. Walang nakakaalam kung anong nangyari sa kanya. Pero sa loob-loob namin ni Itay, alam namin hindi na siya babalik pa. Mula noong gabing iyon, nag-iba ang tingin ko sa kwintas na ipinasa ng aking lolo. Hindi lang pala ito isang simpleng alahas, isa itong pamana ng aming angkan. Isang anting-anting na nagsisilbing proteksyon laban sa dilim. Ngayon, tatlumput dalawa na ako. Nasa akin na ang kwintas na iyon. At alam kong darating ang araw na ipapasa ko rin ito sa aking anak. Dahil sa mundong ito, hindi mo alam kung kailan mo muling makakatagpo ang nilalang na gumagala sa dilim. Naghahanap ng susunod na bibiktimahin. Grabe no guys, ang ganda no ng kwento ko ngayon. Grabe, anting-anting. Dati hindi talaga ako naniniwala sa anting-anting na yan eh. Hindi ko alam kung totoo nga ba yung anting-anting na yan or somewhat kung paano ba nila ginawa yan or saan nakuha no. So wala akong idea dyan. So napakaganda ng kwento mo, Mark, no. So salamat sa iyong pagbibigay ng iyong kwento no. Napaka Ganda talaga ng anting-anting at ingatan mo yung ano, yung anting-anting mo na magagamit nyo sa habang buhay, no. So isa kayo sa mga parang tagapagtanggol, no, ng ating mamayanan, no. So hindi man kayo pulis or ano man or superhero, tagapagtanggol sa mga nilalang na hindi natin nakikita. So napakaganda, no. So kayo guys, comment nyo nga sa baba kung kayo bibigyan din ng pamanang ganyan, tatanggapin nyo nga ba ang responsibilidad at ipagpapatuloy ang laban ng inyong angkan? So comment nyo nga sa baba.
So hanggang dito na lang mga kaibigan. Salamat sa pakikinig. At kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and share nyo naman. At uh, kung may mga kwento kayo, mag-send lang kayo sa email ko. Nandyan lang yung link sa baba or sa aking Facebook page o sa aking personal Facebook account. And yun lang guys. Salamat ulit sa pakikinig.